Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Department of Budget and Management pinabilisan ang paglalabas ng 145 million pesos na emergency fund para sa mga sinalanta ng sunod-sunod na lindol sa Mindanao. Sitwasyon ng pagkalat ng influenza-like illness sa bansa, kontrolado na ayon sa Department of Health, bilang ng mga kaso mas mababa raw ngayong taon. Boracay, Palawan at Siargao kabilang sa listahan ng luxury magazine na Condé Nast Travel ng top islands ng Asya. Ako si William Thio para sa PNA Headlines. Pinabilis ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng pondo para sa pagtulong sa mga naapektuhan ng sunod-sunod na lindol na tumama sa Mindanao. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, maglalabas ng kabuuang 145 million pesos sa ilalim ng Local Government Support Fund para magamit ng mga nasalantang LGU. Kasama sa pondo ang hanggang 150,000 pesos na tulong pinansyal para sa mga pamilya ng namatayan. Ang ilalabas na pondo ay bukod pa sa 2.34 billion pesos na naunang inilabas ng DBM para punan ang mga nagamit na Quick Response Fund ng Department of Social Welfare and Development at Department of Public Works and Highways. Tiniyak ng DBM na may sapat na resources ang gobyerno para magsagawa ng disaster response at rehabilitasyon sa buong bansa. Samantala, nagdala ang Philippine Air Force ng relief goods para sa mga sinalanta ng dobleng lindol na tumama sa Davao Oriental at mga kalapit na lugar noong October 10. Lumipad noong linggo ang C-130 at NC-212I transport plane ng Philippine Air Force mula sa Benito N. Ebuen Air Base sa Lapu-Lapu City, Cebu para magdala ng relief items sa Mati Airport sa Davao Oriental. Kabilang sa mga ipinadala ang mga tent, kulambo, kumot at gamit sa pagluluto. Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco, bahagi ang operasyon ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Missions na katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Wala umanong dapat ikabahala ang publiko sa gitna ng napaulat na mga kaso ng influenza-like illness or ILI sa bansa ayon sa Department of Health or DOH. Sinabi ni DOH spokesperson Albert Domingo na nakapagtala ang ahensya na mahigit 121,000 na kaso ng ILI mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Mas mababa ito ng 8% Kumpara sa parehong panahon noong 2024. Tiniyak ni Domingo na kontrolado ng gobyerno ang sitwasyon. Sinusuportahan din niya ang desisyon ng Department of Education na suspindihin ang face-to-face classes sa Metro Manila sa Lunes at Martes bilang precautionary measures para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Iniutos ng DepEd na magsagawa ng paglilinis, disinfection at pag-iinspeksyon sa mga gusali ng mga paaralan habang walang pasok. Paalala naman ng DOH sa publiko, panatiliin ang kalinisan sa sarili, sa bahay at sa mga eskwelahan at magpabakuna laban sa trangkaso kung kailangan. At sa iba pang balita, kinilala ng luxury travel magazine na Condé Nast Traveler ang Boracay, Palawan at Siargao bilang ilan sa pinakamagandang islang pasyalan sa buong mundo sa 2025 Reader's Choice Awards. Sa survey ng Condé Nast Traveler para sa top island sa Asya, pang-apat sa botohan ang Boracay, panglima ang Palawan at pampito ang Siargao. Kilala ang Boracay dahil sa tanyag na white sand beach ng isla, habang tanyag ang Palawan dahil sa malinaw na katubigan at likas yaman. Itinuring naman ang Siargao bilang surfing capital ng Pilipinas. Samantala, nanguna sa listahan ang Phu Quoc Island sa Vietnam na sinundan ng Langkawi sa Malaysia at Koh Samui, Thailand. Inilabas ng Condé Nast Traveler ang resulta ng survey sa website nito noong October 7. At sa balitang pangkalakalan, iniutos ng Malakanyang ang pagpapatupad ng 10-year roadmap na magpapalakas sa creative sector ng bansa at poprotekta sa mga Pilipinong artist at cultural workers. Sa bisa ng Memorandum Circular No. 103 na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, pinagtibay ng gobyerno ang PCIDP or Philippine Creative Industries Development Plan 2025 to 2034. Nakapaloob dito ang mga estratehiya para suportahan ang mga creative industry na tulad ng music, film, design, crafts, advertising, digital media at cultural heritage. Layunin ng PCIDP na palakasin ang presensya ng mga likhang Pinoy sa global market, protektahan ang intellectual property ng mga manlilikhang Pilipino at palawakin ang infrastruktura at talento ng mga Pilipino. Tinatayang nasa 7% ang ambag ng creative industry sa gross domestic product ng Pilipinas. Samantala, hinikayat ng Department of Information and Communications Technology or DICT ang mga micro, small and medium enterprise sa Baguio City na gamitin ang digital technology sa kanilang mga negosyo. Tiwala si DICT CAR Promotions and Education Division Head Catherine Faith Aguilar na mapaparami ng hanggang 50% ang mga trabaho sa bansa sa pamamagitan ng paggamit ng artificial intelligence at information technology solutions. Makakapagbukas anya ang DICT ng dagdag na mga trabahong may kinalaman sa AI at IT sa tulong ng pampubliko at pribadong sektor. Malaking tulong din ang teknolohiya para mapalakas ang mga negosyo, mapalago ang kita at masuportahan ang lokal na ekonomiya. Bukod dito, nagsasagawa ang DICT sa Cordillera Region ng Digital Literacy Training para matuto ang lahat sa paggamit ng mga online platforms at makaiwas sa mga cyber scams. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 73 araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.